Hello, hello! Good day mga sisi! Hello sa inyo! Namiss nyo ba ako mga sis? Ayan, so ilang days na tayong hindi nagla-live. Ngayon naisipan kong gumawa ng mahabang video. May share lang ako sa inyo. Di ba ilang days na tayong walang live? So, pahinga muna tayo for the live today. Mga ilang weeks na. Kasi, may surprise sana ako, pero hindi ko muna siya sasabihin sa inyo. May nangyari kasi. <laughs> Actually, basta surprise siya ha, hindi nyo pa pwedeng malaman. Baka mga next week o mga sa susunod na araw, tsaka na natin siya i-reveal. Yung surprise na to, bago siya dumating, ang daming nangyari mga sis. Sobrang daming nangyari. May mga aberyang, may nagkaroon tayo ng mga konting aberya, pero nasolusyonan naman agad-agad. Hindi na siya yung tumagal pa ng mga ilang araw, as in on the spot, yung araw na yun. Naayos din siya and nawindang yung utak ko kasi paano kung hindi ko alam kung ano yung gagawin ko, 'di ba? Yung surprise na yon, big help na din siya sa akin. Sana makatulong din siya sa ibang tao, 'di ba? Pero pag umokay-okay na yung surprise na i-share ko sa inyo, siguro pwede ko na siyang i-reveal sa inyo para ma-inspire din kayo sa mga ginagawa nyo, di ba? Easy-easy lang tayo mga sis. As usual, wala naman tayong ginagawa. Ilang linggo na, konti lang yung mga order. Ayan, share ko lang din yung OOTD natin for today. Diba? Ang ganda ng OOTD natin. Leopard na shorts with pocket. Siyempre, yung in-order natin sa Shopee. Ito, yung knitted top. Itong ano, yung short natin ha. Alam nyo kung saan ko lang ito nabili. Sa ukay-ukay lang to mga sis. Ang ganda-ganda niya. Ang ganda pa ng ano, ng quality niya. Ng material, sobrang ganda, 'di ba? Tinerno natin. Ang kasama ko pang bumili nito, si Lolo Harry nyo, 'di ba? Supportive boyfriend ng Lolo Harry nyo. Siya yung tiga-check ng outfit ko everyday. Pinapa-confirm ko muna sa kanya kung maganda ba yung outfit natin for today. Tsaka yung mga binibili kong mga dress or top tsaka yung short. Siya yung nag-a-approve. 'Di ba? Hindi naman ano, pumasa naman siya. Maganda naman siya. And makikita nyo medyo nag-slim-slim ako konti kasi nagwo-workout din ako. 'Di ba? Workout para mawala yung bilbil, yung mga muscles natin. 'Di ba? For the turtleneck. O, 'di ba? Sana yung surprise, ma-share ko din sa inyo. And sana maging okay, walang maging problema dun sa surprise na isi-share ko sa inyo. Sana mga sisi, samahan nyo talaga ako sa journey ko dito sa <laughs> ginagawa nating pagbablog, di ba? Ayan.
Let's go! Kasi wala na naman tayong magawa. Na-bored na naman ang sisi nyo.